Good morning. Ikukwento ko yung aking karanasan nangyayari kahapon. Kakukuha ko lang ng aking license. Nagpa-renew po kasi ako ng lisensya ng aking sasakyan. At gusto kong ipa-car wash yung aking sasakyan, yung aking Lamborghini na binili ko pa nung last year na 22 million. So ayun na nga, na nung ako ay nasa biyahe na, pinark ko yung aking Lamborghini para magpa-car wash. At yun nga, nung natapos na ipa-car wash, at nilabas ko yung aking Lamborghini, iginilid ko at panandalian ko siyang ipinark. At nung pumasok ako, magbabayad na ako kung magkano yung pa-car wash. At di ko namalayan, merong isa ring magpapakarwas na isang kotse na Audi. Mamahalin ding sasakyan. Kasi yung car wash ay, mga nagpapakarwas ay mga <clears throat> mayayaman din, mga milyonaryo din at bilyonaryo. At isa na po ako doon, nabiyayaan ng Lord. At yun nga, sa hindi sinasadyang pangyayari, yung likuran ng aking Lamborghini, nasagi niya at medyo yung salamin nabasag ng konti. Pero sabi ko, naku, na nag-usap kami nung owner nung kotse, ng Audi. At nakita niya medyo malaki yung damage. Yung sa ilaw sa gilid ng Lamborghini ko <clears throat> ay nasagi, medyo nabasag ng konti. So dahil siguro tumawag ako sa Lamborghini spare parts, pina-check ko kung magkano yung gagastusin, eh, medyo may kamahalan. Pero sabi ko, siguro sa insurance ko na lang ito ipapasok para hindi na ganong makakaabala. At dahil nga nagmamadali ako, meron pa akong attend na meeting. Sabi ko nga, eh, yung taong nakasagi sa akin, eh, parang nagmamadali din. Kasi nga meron din pala is bago lamang siya nagmamaneho. At sabi ko medyo bata pa. Sabi ko, naku, paano kaya ito, malaki-laki yung gagastusin. Eh, sabi ko, si Lord na lang bahala sa pangyayaring ito na alam naman natin, hindi naman sinasadya ng tao. Pero sabi nga, eh, yung damage kailangan bayaran. So, dahil mayaman siya, eh, nag-abot din siya ng ng amount kung magkano yung magagastos. Pero sabi ko, ang bahala na ang insurance magbayad. At eto nga, pakikita ko sa, at yun nga, binalikan ko yung Lamborghini ko after mga ilang days, yung pinagawa ko na siya na insurance. So, okay na yung aking Lamborghini. Ngayon, papakita ko sa inyo, medyo okay na siya. Ito na po siya, yung Lamborghini ko. Ayan. Ayan. Okay na po siya. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Wala na po siya ganong damage. Ayan. Yung likod niya, yung tinamaan. <clears throat> Ito po yun. Ayan. Ayan. Kaya pwede na ulit ako mag-drive. Kaya nga, sa mga driver, wag lagi mainitin ang ulo, wag lagi mamadali. Sa pag nagda-drive tayo, lagi tayong mag-iingat, magdadasal, kahit sabihin natin na maganda yung ating sasakyan, wag natin ipagmamalaki yung ating sasakyan. Dahil itong mga sasakyan na ito ay bigay lamang ni Lord. Yan, lahat ng bagay sa buhay natin, hindi natin pag-aari yan. Yan, ito po yung aking Lamborghini. Yan, kita nyo ba? Yan. Yan. So, ayan, oh. Automatic yan, oh. Oh. Baka gusto nyong umangkas sa akin. So, hanggang dito na lamang. Ayan, oh. Hanggang dito na lamang. Ako po si Kuya Kitz, nagsasabing, mahal tayo ng Diyos. Jesus loves you all. God bless you all.